Magandang araw mga kabukid, and welcome dito sa ating Kabukid TV. So dito tayo sa bukid ngayon. Ayan ang mga ganap dito. Nagsurvey tayo sa kamatis. So ito yung mga kamatis namin pinagtatanim. So ang layo pala ng kamatis nito is 130 centimeters papunta dyan, para makadaan yung tractor namin. Yan yung layout namin para makadaan yung mini tractor, para yung paggagamas hindi na tayo maproblema. Tapos yung pagitan nitong mga tanim nito nasa 30 to 40 cm. So hindi talaga sinukat yan, estimate lang yan ng mga butas. Tapos yun na yung pagtataniman. So bago pa lang kami magtatanim, maglalagay kami ng chicken manure. Nasa mga 10 grams per butas, yung mga butas namin na ginagawa. So ito, natanim na ito ng mga 3 weeks. So hindi ko na video yung pagtanim nito. Pero sa susunod gagawa tayo ng video. So unang upload pa lang natin dito para makita din yung mga tuturo ko yung mga technique namin. So ini-share ko lang, hindi pala ituturo, i-share ko lang kung ano yung mga ginagawa namin sa pagtatanim ng kamatis. So ayan, oh, sobrang taba. So maganda yung tubo dito banda. So lahat na palang kamatis nito nasa mga 10,000 hills na po ito. Tapos ang variety nito, Diamante Max F1. So powered by Swiss Philippines. Ito yung mga ganap natin dito mga kabukid. So dito tayo. So ang area pala na ito, dinevelop natin, nasa mga 1.4 hectare hanggang doon. So by next week, magtatanim tayo. Magpunla na naman para may kasunod naman na harvest. So ito yung boundary line natin. Yung sa kabila, mga durian na yan. Pero yung dating pinagtataniman natin ng kamatis. So ang source namin ng tubig dito ito. Ayan, continuous yung flowing dyan. Yun dyan kami nagkuha ng pang-spray, pang-drenching, at saka lahat ng gagamitin dito sa farm. So itong palang mga poste namin, kawayan, yung mga balag, kawayan lang po. Tapos dito, parang biniyak-biyak na na kawayan. Kasi kung puro poste yung lalagay mo, lalagay mo yung puro poste, so malaking gastos. At saka maubos na din yung mga kawayan dito. Paano na kasi yung kawayan dito? Masyado ng demand. So yung lugar natin nandito sa Baguio District, Cadalian. Sakop ito ng Calinan. Area po kami ng Davao, Davao City. Nasa Mindanao po kami. Ito yung kamatisan sa Mindanao. So mula dito sa area ko papunta doon, puro na yan kamatis. So nagbahagi tayo ng tanim natin dito para magkita din nila na may kamatis din kami dito. So medyo gamit ng lupa nito kasi may mga kumulot din, oh. Yan. So yung mga kulot na yan, hindi na yan makarecover. Ang mangyari dyan, hayaan na lang natin. Baka sabi din sa iba, pag ginalaw natin, dadami sila. So ang sabi din sa iba, bubunutin. Pero lahat naman talaga di maggamot yan. So far sa experience namin pagtatanim ng kamatis, hindi siya magagamot. So hayaan mo na lang yan. So yan lang muna ang mga kaganapan dito mga kabukid. Sana panoorin niyo itong video at like and subscribe dito sa ating channel. Tulungan nyo mga maliliit muna ng mga YouTuber para naman makaangat. So maraming salamat. Happy Sunday and God bless.